So yun na nga mga paps and moms na dito kami ngayon sa Popeyes para makapagbigay tayo ng energy sa ating mga magulang na nagtatrabaho araw-araw upang maitaguyod ang mga pangangailangan natin. So tara, samahan nyo kami magbigay ng energy para sa kanila. I wish for you And the light. Light. With the sound of kids on the streets outside When you walk into the room You pull me close closer, we start to move And we the you i'm